Marami pong nagtatanong sa comment section kung ano daw magandang gamot sa ganito or magandang gamot sa ganyan. Now, paano po ba pumipili ang mga doctors ng magandang gamot para sa mga patients nila? Ang pagpili po ng gamot ng mga doktor ay nakabase sa several factors. Ang mga kinoconsider po dyan is yung age ng patient, yung family history, of course, yung mga laboratory test results, no, kung lalo na sa blood sugar. Tapos, ano pa ba ang mga ibang sakit na meron ang taong ito? For example, may hypertension ba siya? Dati na ba siyang na-stroke? Dati siyang na-heart attack? May problem ba ang kidney? May problem ba ang liver? Meron bang ibang mga gamot na tinitake? So, napakarami pong kinoconsider before mag-decide ang isang doktor kung anong magandang gamot na ibibigay sa kanya. Now, kasama rin po sa kinoconsider namin pag magbibigay kami ng gamot is of course yung proper guidelines or yung mga uh, guidelines kung saan tinuturo sa amin kung anong magandang gamot sa bawat isang sitwasyon reg- regarding kung ano ang condition ng isang patient. For example, uh, ang dating pas- ang pasyente merong dating stroke, then mas maganda itong ganitong gamot ang ibigay sa kanya. Okay? Also, kino-consider namin kung high risk ba siya na ma-stroke siya ulit or magkaroon siya ng stroke kung hindi pa siya nasa stroke. Also, high risk ba siya for heart attack? No? So, those are the things that we consider. Kasama sa family history, meron bang na-stroke sa family? Ilang taon nung na-stroke? No? Uh, heart attack, ganun din. At saka, kidney failure. So, those are the things na kinoconsider namin before kami nagde-decide kung anong magandang gamot para sa isang patient. So, ang pagpe-prescribe po ng isang doktor is not that simple and not that easy. Actually, medyo complicated po siya. Now, kaya lang po mukha siyang madali kasi matagal na po namin ginagawa ito. And yun po ang mga things na kinoconsider namin when giving medications to our patients.